Sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy ay personal na sinuportahan mismo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang programa ng pamahalaan, partikular na yung pagbibigay ng oportunidad para sa mga dating itinuturing na kalaban ng Estado at ngayon ay nakikiisa sa pagtataguyod ng kaayusan at kapayapaan sa bansa.
Walang nakikitang masama si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagsali ng mga dating kalaban ng Estado mula sa MNLF at MILF sa puwersa ng pamahalaan.
Economic order of world is not good.
Matatandaan nito lamang nakaraang buwan ng Hulyo nang mabalitang nasa mahigit 100 MNLF at MILF former rebels ang nakapasa sa mga pagsusulit ng PNP para makapasok sa organisasyon. Para sa dating Pangulo, magandang hakbang anya ito sa pagsusulong ng kaayusan at kapayapaan sa malaking bahagi ng Mindanao, partikular na sa Bangsamoro Region.
Sa baba, surrender mo sa kanila. So you are just contributing to the...
Ibig sabihin anya, mas mainam na makuha ng pamahalaan ang loob ng mga kaaway na magtrabaho na lamang para sa gobyerno at pag-usapan ang mga hinaing at problema ng mga ito na dahilan ng kanilang pag-aaklas laban sa isang administrasyon o gobyerno.
Kung ako ang presidente, kaligaya ko. If I can recruit my enemy, ikaw, yung kalaban ko, sabihin ko, dito ka na lang, magtrabaho tayo. You work for the government, and then magsama tayo, at at the same time, pag-usapan natin yung problema kung ano talaga. I cannot be, hindi personalized to na yung problema mo, iyo. It's the community. What's ailing? What's ailing? Ano bang, ano dyan sa community? What's ailing you? Let me know. Pag-usapan natin. Pero yung magsabi mo nandiyan ka sa kabila, well, that's another problem. Alam mo na, kung hindi natin madala sa usapan ng mabuti, and we disagree, we agree to disagree and disagree until it ripens into a controversy. From a controversy, it would be a conflict. Then it would be government against you, or could be the some else's interest that you are bearing. Yan ang ano niyan. So pag-usapan natin ito.
Pero may paalala ang dating Pangulo para sa mga magbabalik loob sa pamahalaan na kailangang sumunod ang mga ito ng naaayon sa batas at sa konstitusyon.
We agree to disagree and disagree.
At naging kasama.
Kaligaya ko na lang kung yung NPA na leader dyan maging mayor ng Davao City. But do it within our constitution.
Amen.
Kunin mo. At susuporta pa ako.
Marami ng NPA dyan na ano, yung mga leaders ng Democratic Front. Marami ang mga estudyante ngayon, mga babright. Kaligaya ko na lang na bumaba kayo.
Tulungan ng government.
Magkain pa tayo sa bahay mo, bahay ko kung gusto ninyo.
Very good.
Alam mo na magkalaban lang tayo sa prinsipyo, hindi naman personalan to eh.
Oo.
Samantala, para sa mga nasa bundok pa at ayaw pa ring bitawan ang maling ideolohiya laban sa gobyerno, muling hinimok ni FPRRD ang mga rebelde na bumalik na sa puder ng pamahalaan kaysa pagurin ang mga sarili nito sa kakatakbo at katatago laban sa puwersa ng gobyerno.
If it is really the best way is if you can be with the government. Kaligaya ko na lang kung magpasok sila lahat sa army. Yung NPA. Pero kayo mga NPA, magbili kayo ng ano, nail cutter. Tangina, nakikita ko sa bukid yung mga kuko ninyo, ang itim, maraming, maraming lupa dyan sana. Linis muna muna kayo ng kuko. Bili kayo ng nail cutter. Eh, dudumi pa, walang ligo. Sige, takbo. Tapos matapang. Mas matapang pa sa iyo. Anong klase yan?
Matatandaang sa ilalim mismo ng Duterte administration ay pinangunahan nito ang pagtatatag ng Executive Order No. 70 o ang NTF-ELCAC na naging dahilan ng sunod-sunod na pagsuko ng mga dating miyembro ng CPP-NPA-NDF. Sa katunayan, marami na rin anila ang nabago ang buhay ng mga dating rebelde kasabay ng pagbibigay ng oportunidad sa mga ito kasama ng libreng edukasyon at mga trabaho sa kanilang pagbabalik loob. Sa kabilang banda, sa panig ng Philippine National Police, tinitiyak nila na dumadaan sa tama at mahigpit na proseso ng recruitment ang sinumang nais pumasok sa kanilang hanay. Kasama na rito ang mga dating kaaway ng pamahalaan mula sa hanay ng New People's Army, lokal na mga terorista at Moro Rebels. Sa ngayon, patuloy ang pag-aaral ng PNP sa iba pang Moro Rebels na sumasailalim sa mga pagsusulit at pagsasanay para tuluyang maging bahagi ng pambansang pulisya.
Mula dito sa Davao City, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Paul Montebon, SMNI News.